Igan, lusot na sa komite sa Kamara ang tatlong resolusyong nananawagan dapat makipagtulungan ng gobyerno sa investigasyon ng International Criminal Court o I C C.
Giit naman ng Solicitor General, walang legal na obligasyon ng Pilipinas na makipagtulungan sa I C C. Saksi, si Tina Panganiban Perez.
Makalipas ang apat na oras na deliberasyon, lumusot sa pagdinig ng House Committee on Justice at House Committee on Human Rights ang tatlong resolusyong isinulong ng ilang mambabatas. Unanimous ang naging desisyon ng Kamara sa mga resolusyong nananawagan sa pamahalaan na makipagtulungan sa investigasyon ng International Criminal Court tungkol sa giyera kontra droga sa ilalim ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
This resolution is about principle, not personalities. Cooperating with the I C C underscores our commitment to upholding human rights.
Pinag-uusapan dito ay buhay. So wala pong mga impediment dapat na mag, pag, mag ano, no, napipigil doon sa paghahanap ng hustisya para dito sa seven thousand seven hundred thirty.
Hulyo ng pagtibayin ng I C C Appeals Chamber ang desisyon ng Pre-Trial Chamber one na payagan ng I C C prosecutor na ituloy ang investigasyon nito sa mga sinasabing krimeng nangyari sa Pilipinas mula November one, twenty eleven hanggang March sixteen, twenty nineteen. Kasama rito ang mga napatay sa police operation sa kampanya kontra droga noong Administrasyong Duterte, kung saan umabot sa mahigit pitong libo ang nasawi ayon mismo sa Department of Justice. Kabilang dyan ang asawa ni Jane Lee.
Naniniwala at umaasa kami na ang investigasyon na ito ng I C C ay para sa interes ng mga maralitang pamilyang nawalan ng mga mahal sa buhay na sa nakaraang pitong taon ay patuloy na naghahanap ng hustisya.
Pero ayon sa D O J, gumagana naman ang sistema ng hustisya sa bansa. May ilang kaso na raw na isinampa sa korte at may mga nasentensyahan na. Ang Solicitor General nanindigan ding walang legal na obligasyon ng Pilipinas na makipagtulungan sa I C C dahil wala raw itong jurisdiksyon sa bansa. Anya, kumalas na ang Pilipinas sa I C C noong twenty nineteen, habang twenty twenty-one na na magdesisyon ng I C C Pre-Trial Chamber na simulan ng investigasyon sa war on drugs.
Ang may primary jurisdiction to envi- investigate all offenses and crimes that happened within Philippine territory belong to the national domestic institutions. If we allow someone else to do what we ought to do, then in effect we are surrendering, surrendering part of our sovereignty.
Ang P N P, sinabing susunod lang sila sa kung ano ang sasabihin ng Pangulo ukol dito. Ang Commission on Human Rights naman, handa raw kung kailanganin ng I C C ang kanilang koordinasyon bilang isang independent at constitutionally created na komisyon.
Matapos aprubahan ng mga resolusyong humihimok sa pamahalaan na makipagtulungan sa investigasyon ng International Criminal Court, makikipag-ugnayan ang House Committee on Justice at House Committee on Human Rights kay Senator Risa Hontiveros na naghain ng katulad na resolusyon. Ang resolusyong inihain ng senadora, inalmahan kahapon ni Senator Ronald Bato de la Rosa na dating hepe ng P N P noong isinagawa ang war on drugs. Pero kagabi, nakausap daw ni De La Rosa si Pangulong Bongbong Marcos kaugnay sa investigasyon ng I C C.
Napag-usapan namin personally, kaming dalawa. Uh, I'm not at liberty to reveal the details of our uh, of our conversation dahil nga it is a privileged communication between us. So, basta, tingnan lang yung mukha ko, nakangisi. Happy ako, happy.
Para sa G M A Integrated News, Tina Panganiban Perez, ang inyong saksi.
Tuloy-tuloy pa rin ang gagawing operasyon ng militar laban sa New People's Army ayon sa A F P. Sa kabila yan ng pinirmahang joint statement ng National Democratic Front of the Philippines at ng gobyerno. Saksi, sina Ian Cruz at Chino Gaston.
After this joint statement, we can finally end up with the final peace agreement.
We are open to having the work of both sides to continue and bear fruit.
Wala pa pero may tinatanaw ng pag-asa ang parehong panig. Nalalapit na kaya ang pagtatapos ng itinuturing na longest running ongoing communist insurgency sa buong mundo at ang natitirang pangunahing armadong pakikibaka sa bansa matapos ang pagkakasundo ng gobyerno at ng M N L F noong nineteen ninety-six at ng M I L F noong twenty fourteen. Inaabangan pa ang gabay para sa bagong peace talk sa pagitan ng gobyerno at ng C P P, N P A, N D F. Pero magandang hakbang na ang nilagdaang joint communique ng gobyerno at N D F officials ayon sa Presidential Advisor on the Peace Process.
They are so kind to us and uh, very accommodating. And we finally sense that uh, really this is the perfect timing to really open up a new beginning, set an end uh, with the uh, armed conflict with the C P P N P A.
Habang wala pa ang gabay, sisimulan na ng gobyerno ang pagkonsulta sa mga stakeholder at habang wala pang formal na peace talks.
We will continue doing focused military operations against the New People's Army. Para klaro, no? Klarong-klaro. So that uh, wala na yung magsasabi na peace talks na naman, aatras na naman tayo.
These are exploratory talks. There are no formal peace talks yet.
Sa huling tala ng A F P, may iilang major guerrilla fronts na lang ang N P A sa may Visayas at wala nang dalawang libo ang hanay ng N P A sa buong bansa. Sa ngayon, tuloy pa rin ang mga proyekto ng N T F L C A C, pati ang mga localized peace talks na siyang naiwan na hakbang ng gobyerno nang itigil ng Administrasyong Duterte ang pakikipag-usap sa mga opisyal ng Partido Komunista na nakabase sa the Netherlands noong twenty nineteen. Bagamat ang legal front ng partido na National Democratic Front of the Philippines o N D F P ang unang nag-anunsyo ng development. Nagpahayag na ng pagtanggap ang mismong Communist Party of the Philippines sa nilagdaang pahayag ng N D F P at gobyerno. Gayon din ang suporta at tiwala ng mga negosyador ng N D F P para sa peace talks. Unang hakbang daw ito sa pagkamit ng pangmatagalang kapayapaan sa bansa.
Ang inaasam na kapayapaan kasama sa sama-samang ipinagdasal ng mga dumalo sa ika-apatnapu't walong National Prayer Breakfast kanina.
That should be uh, welcome uh, by all. And so uh, if we can uh, resume this uh, peace talk, and we hope uh, it's going to be fruitful, that's uh, one way of uh, promoting uh, peace in our country.
Ayon naman kay dating Chief Justice at ngayon Executive Secretary Lucas Bersamin, higit pa raw ito sa peace talks.
This is a process that uh, will probably bring uh, more effective peace, because this was, uh, the communique was a mutually agreed uh, upon uh, uh, communication to the people of the Philippines and to the world that uh, both parties now want to end the hostilities.
Wala raw time frame pero tiwala siyang mabilis na matatapos ang bagong proseso.
Maybe sooner than, uh, than few months, or <laughs> it all depends on uh, how things pan out.
Kabilang sa hiling ng C P P, N P A, N D F ang pagbawi sa terrorist designation sa kanila. Ani Bersamin na chairman ng Anti-Terrorism Council, may batas para rito.
I cannot just uh, say that uh, we will uh, lift that or uh, we will uh, remove that, and the process includes uh, uh, some uh, gathering of evidence. It's like a hearing. It is very feasible if there is uh, a view on the part of uh, the members of the Anti-Terrorism Council that uh, the, the organizations or people who have been uh, declared or uh, who have been uh, uh, qualified as uh, terrors, terrorists under the law uh, have shown uh, sufficient compliance with the requirements that uh, are put there in place.
Pinasisiyasat naman ni Senador Ronald Bato de la Rosa sa P N P Anti-Cybercrime Group ang kumakalat umanong recruitment video para sa New People's Army na ipinakita ng National Youth Commission sa isang Senate Committee hearing. Sinisikap pa naming matunton ang mga nasa video para makuhanan ng pahayag. Para sa G M A Integrated News, Ian Cruz.
Chino Gaston ang inyong saksi.
Saksi!
Sinuyod ng D T I ang ilang supermarket at tindahan ng Christmas lights sa Divisoria. May mga kinumpiska dahil di dumaan sa pagsusuri at takaw sunog pa. Saksi si Bernadette Reyes.
Talagang kumukuti-kutitap na ang indak ng maraming bumbilyang pampasko. Pero kung ang mga yan nakakaaliw, ang labing-anim na kahong Christmas lights na ito hindi na raw dapat gamitin. Pinagkukumpiska sila ng D T I sa Divisoria sa Maynila dahil walang I C C sticker o product standard mark na tanda ng pagpasa sa quality standards at hindi rin nakalagay ang manufacturer.
Kung may mangyari, hindi natin alam sino hahabulin, ano? Sino manufacturer, hindi, hindi nakalagay doon eh. Okay? At saka hindi na-test yun. Sa mga nakaraang uh, pagkakataon, mga nakaraang taon, may mga nare-report na fire ang pinagmulan ng Christmas lights. Ano? Yun ang iniiwasan natin.
Halata naman sa laman nun na hindi na nagagamit eh. Yung yellow na yung laman niya kasi hindi na talaga siya binibenta.
Inisyuhan ng notice of violation ng tindahan at apat na iba pang nakitaan din ng paglabag. Ayon sa D T I, bukod sa pagsisiguro na dekalidad ang Christmas lights na bibilhin sa pamamagitan ng pagtingin ng I C C o P S marking kagaya nito, planuhin din daw mabuti kung paano ito gagamitin. Halimbawa, iwasan raw ang maraming dugtong ng Christmas lights na maaaring pagmulan ng sunog.
Huwag tayong matutulog na naka-on yung Christmas lights lalo na sa gabi. So, patayin lahat ng Christmas lights. Do not overload. Huwag babasain kasi it's an electrical product. At saka pag nagde-decorate tayo, make sure na malayo sa mga bata.
Maging ang mga parol, dapat pasado rin sa quality standard ang mga bumbilyang ginagamit.
Yung uh, ilang components po or bahagi ng parol ay atin po yan minomonitor at ini-enforce ang product standards kagaya po ng wiring, electrical wiring, kagaya rin po ng uh, mga bombilya. Yan po ay kasama sa listahan ng, ng B P S at ini-enforce po ng, ng F T E B ang compliance po sa mga standards po na yan.
Ininspeksyon din ng D T I ang ilang supermarket sa Divisoria. Mas mura pa sa price guide ang ilang Noche Buena item doon tulad ng spaghetti sauce at mayonnaise. Sa inilabas na Noche Buena price guide ng D T I, mahigit one hundred fifty items ang nagmahal kumpara nung nakaraang taon, kabilang ang hamon.
Wala nang ham, kasi ang ham mahal. So ano na lang, hotdog-hotdog na lang, konting handa lang, okay na. Mag, magsama-sama lang po.
Nagsiset ng price guide para sa Noche Buena products, eh manufacturers, ano? Manufacturers price guide ito. Kaya sila yung uh, naninigurado na walang profiteering at the retailers level. Ano?
Para sa G M A Integrated News, Bernadette Reyes ang inyong saksi.
Matapos pumanaw ang elepanteng si Mali, susulat ang lokal na pamahalaan ng Maynila para ipaalala ang tungkol sa ipinangako umano ng Sri Lanka na idodonate na elepante sa Manila Zoo. Pero tutol dito ang isang animal rights group. Saksi si Oscar Oida.
Kuha ang video na ito nitong Lunes, isang araw bago pumanaw ang nag-iisang elepante sa Manila Zoo na si Mali.
Nagugutom yata ah. Parang naaawa ko.
Kumakain ng mga oras na yon si Mali, pero kapansin-pansin tila hirap siyang isubo ang mga dahon na ilang beses niyang pinulot at sinubukang kainin. Ayon sa uploader ng video, napansin niyang may kahinaan na noon ang elepante. Ayon sa chief veterinarian ng Manila Zoo, congenital heart failure bunsod ng samot-saring karamdaman ang sanhi ng pagkamatay ni Mali.
Nagbigay na po kami ng karampatan lunas, mga emergency drugs kagaya ng antihistamines kasi po nakita namin parang nahihirapan siya na maghinga. Tapos uh, nagbigay din po kami ng uh, vitamin supplements para po palakasin siya. Bandang three forty-five po, uh, medyo nahirapan na po siya at uh, doon na po na, doon na po siya nawala.
Sobrang sakit mawala yung alaga mo na hindi kaya. Naging pamilya na buhay ko.
Sa necropsy na isinagawa kay Mali, nadiskubre pang may kanser na pala ito.
Unang bumungad sa amin yung pancreas, uh, neoplastic, meaning, minsa, meaning, meaning matigas po siya at uh, parang uh, may, meron na po siyang cancer. Nakita mo namin yung aorta, yung tubo palabas ng uh, kanyang puso. Uh, ito po ay may uh, makapal na taba na nakabara doon sa, maari po yun ang naging cause ng uh, pagkamatay niya, yung congestive heart failure.
Aminadong Manila Zoo na nalaman lang nilang may kanser pala si Mali matapos ang necropsy. Pero giit nila, regular ang check-up ng mga hayop sa kanilang poder.
Maari pong uh, meron po siyang dinaramdam sa katawan, pero hindi po natin ito nakikita. Ang mga animals po, hindi kagaya ng tao na pwede niyong tanungin or kausapin.
Apatnapu't tatlong taong gulang si Mali nang pumanaw. nineteen eighty-one siya dinala sa Pilipinas bilang regalo ng bansang Sri Lanka kay dating First Lady Imelda Marcos. May kapares siya noon na si Shiva na nauna nang pumanaw noong nineteen ninety. Galit at dismayado naman ang grupong People for the Ethical Treatment of Animals o PETA sa sinapit ni Mali. twenty ten pa raw nang himukin niya ang Manila Zoo na ibalik na si Mali sa kanyang natural habitat.
Ang rekomendasyon namin noon ay ilipat siya sa isang sanctuary sa Northern Thailand. Itong move na to, yung paglipat kay Mali, hindi naman ito basta-basta gagawin. Meron din tayong mga kausap na mga eksperto sa mga bagay na to. Pero hindi man lang nila binigyan si Mali ng kahit pagkakataon.
Matagal na po siyang nasa captive state. Ah, hindi na po niya kakayaning Mailabas pa po. Hindi rin po natin alam kung pagka binalik po siya, kung ano po yung madadatnan niya doon at kung makaka-adapt pa po siya sa bagong environment.
Sa ngayon, pinag-iisipan ng Manila L G U kung paano mape-preserve ang mga labi ni Mali nang sa gano'y patuloy raw siyang makikilala ng mga dadalaw sa Manila Zoo. Susulat din daw si Mayor Lacuña sa pamahalaan ng Sri Lanka para ipaalala ang umano'y ipinangako nitong idodonate na elepante sa Manila Zoo.
Makikipag-communicate uh, po sa kami sa kanila to inform then them na nawala na nga po si Mali and then uh, para po yung offer nila sa amin, uh, mag-push through na po.
Bakit pa tayo magdadala? Para ganun din ang mangyari sa kanya katulad ng nangyari kay Mali?
Para sa G M A Integrated News, Oscar Oida ang inyong saksi!
Mga kapuso, dalawampu't anim na araw na lang, Pasko na! At tampok sa Batangas ang Christmas decorations na gawa sa recycled at indigenous materials. At ang makasaysayang liwasang Aguinaldo sa Kawit, Cavite, nilagyan ng iba't ibang pailaw. Saksi, si Marie Zumali.
History meets the holiday season dahil pinailawan na ang iba't iba at makukulay na Christmas decorations sa Liwasang Aguinaldo sa Cavite. Mas tumingkad ang puting mansyon dahil sa makabagong three D projection mapping. Nagmistulang fireworks naman ang disenyo ng mga poste habang ang Garden of Lights pinuno ng umiilaw na paru-paro at bulaklak. Picture perfect naman ang Tunnel of Lights nila. Pero ang mga dekorasyong ito sumisimbolo ng pag-asa, kasiyahan at malasakit kahit nahihirapan. Bukod sa pailaw, may bilihan dito ng pagkain at mga panregalo. Sa Batangas naman dinarayo ang Plaza Orense sa Bauan dahil sa makulay na Christmas display na nasa paligid ng buong lugar. Bukod sa life-sized Belen, may forty-foot Christmas tree na tadtad na mga palamuting parol at Christmas lights. Agaw pansin din ang higanteng parol na kumukuti-kutitap dahil tampok dito ang sumasayaw ng Subli Native Dance at imahe ng mahal na poong Santa Cruz. May exhibit sa isang kolehiyo sa Lipa, Batangas na tampok ang mga Christmas decoration na gawa sa recycled at indigenous materials. Ang miniature Christmas village na ito may Winter Wonderland na tema. May giant Christmas tree kasi at mga bahay na balot ng makapal na snow. Mayroon ding four-foot Christmas tree at ang bisikletang ito nag-transform into Rudolph the Red-Nosed Reindeer. Para sa G M A Integrated News, Mariz Umali ang inyong saksi.
Hindi tatanggapin ng Comelec ang anumang bid ng Smartmatic.
Sa desisyon ng Comelec en Banc, dinisqualify ang kumpanya dahil sa kasong kinasasangkutan ni dating Comelec Chairman Juan Andres Bautista sa Amerika, tulad ng money laundering at iba pa.
Inakusahan si Bautista ng pagtanggap umano ng suhol mula sa Smartmatic para ma-award ang kontrata sa kanilang election machines.
Sabi ng Comelec, kahit daw wala pang desisyon ng kasong ito, maaari pa rin daw itong magresulta sa espekulasyon at pagdududa sa integridad ng eleksyon.
Sa isang pahayag, sinabi ng Smartmatic na dismayado sila sa desisyon ng Comelec. Sumunod daw sila sa lahat ng panuntunan ng lumahok sa eleksyon. Wala rin kaso laban sa kanila at kaugnay sa anumang election-related na kontrata. Sinusubukan namin kunan na pahayag si Bautista, pero dati na niyang itinangging tumanggap o nanghingi siya ng suhol mula sa Smartmatic o anumang kumpanya. Napa-throwback ang mga pinalaki ng sex bomb.
Reunited muli ang O G Pinoy Girl Group.
Sa I G post ni Rochelle Pangilinan, all smiles ang sex bomb dancers sa kanilang get-together. At napasarap din daw magkwentuhan at tawanan. Sa comments section, tila napa-flashback daw sa kanilang childhood memories ang ilang fans.
Nag-reunion din ang cast ng Voltes five Legacy sa birthday celebration ni Rafael Landicho. Enjoy sila sa pagsakay sa A T V. Hindi rin nagpauli si Marian Rivera na may surprise birthday present naman na tablet kay Rafael. Bago sa saksi, mahigit isang milyong pisong halaga ng Cara Beef ang nasamsam sa Quezon City.
Mahigit apat na libo at limandaang kilo ng cara beef ang nasabat sa Balintawak Market ngayong gabi. Ayon sa mga otoridad, nagmula ang hot meat sa isang katayan na hindi accredited ng National Meat Inspection Service. Feeling grateful daw ngayong taon ang global fashion icon na si Heart Evangelista.
Meron din siyang bagong vlog.
Dito ay pinasilip ni Heart ang unfiltered moments sa kanyang pagdalo sa New York Fashion Week. At nakasama niya roon ang asawang si Senator Chiz Escudero na sumuporta raw sa kanya.
Masaya rin daw si Heart na nagkaayos na sila ni Marian Rivera.
Parang magpapasalamat ka na lang na things were done and things were removed for the better. So mm. I think for me, that's all I need. I'm very, very happy that Marian and I are okay.
Salamat, Igan, sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio.
Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Filipino. Sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi!
Mga Igan, samahan niyo kaming saksihan ng mga balita. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.